Hello beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome back to Angelou Singko Vlog. Welcome to Capiz mga guys. And of course, for today's video, pupunta kami sa gubat mga guys. Um, maghahanap kami ng bamboo shoot. Yes, but um, ito yung madadaanan namin mga guys. So let's go. And of course, I'm so happy kasi ngayon makakab- makakabalik ulit ako dito mga guys sa gubat na ito mga guys. So kasama ko si Mahal for today. So kasi nga po is weekend ngayon. Nung kinuha namin to is weekend. So, um, ito yung nangyari mga guys. So, let's go. Samahan nyo kami hanggang dulo. And of course, kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating upload. So, welcome back guys! Good morning, good afternoon, good evening sa ating mga kaibigan dyan sa mga lupalop ng mundo. Sana'y safe po tayong lahat mga guys. And of course, kung nakita nyo mga guys, ito po yung dadaanan namin ni Mahal papunta doon sa kabila mga guys. So, of course, um, meron na tayong tanim na palay mga guys kasi nga po 'di ba umuulan-ulan na. So, ito na po yung uh, mga makikita natin mga guys. Wala na yung mga brown before na nakikita natin dito mga guys kasi nga po nakapagtanim na si Lolo ng palay. So, yung sa left side is yung sa lolo ko yan, and of course yung sa kabila naman is sa kapatid niya mga guys. So, yun po. Yan po yung uh, tanim niyang palay, kanyang rice field. So, di ba? So, dadaan kami ni Mahal dito mga guys. Kaya lang na-amaze ako sa uh, lugar na ito mga guys. Kasi nga po, di ba? Sobrang ganda naman po talaga, di ba? So, ito po, aalis na kami ni Mahal. Papunta kami dun sa kabila para maghanap kami ng labong, tambo dito sa aming mga guys. So, sa inyo labong. So, sa mga Amerikano naman Amerikana is bamboo shoot. <laughs> So, ito mga guys, diba? Ang saya-saya lang kasi nga po, it's weekend na naman. Kapag weekend mga guys, may kasama tayo papunta kung saan-saan kasi nga po, diba? Si Mahal yung, uh, yung partner ko lagi mga guys. So, ito po yung aming uh, uh, naisip na gawin, no? <laughs> Kasi nga po naisip namin na, kasi one week siya na hindi nakauwi. So, today, nako naman, nandito siya, kaya maglalarga kami mga guys papunta dun sa kabila. So, let's go. Titingnan natin kung ano pa yung maka- mga makikita namin dito sa daanan bago kami makapunta dun sa kukunan namin ng labong mga guys. Uh, see? Ngayon na din ako dito nakadaan mga guys. Um, mula nung nagtanim si Lolo ng palay. So, enjoy natin yung um, ganda ng lugar na ito mga guys, di ba? Naka, nakaano talaga, nakaka-amaze, uh, super green. Samantala dati wala pang ano, walang ulan. So yung nakikita natin is almost halos talaga mga guys is color brown. Syempre naman walang ano eh, walang buhay na mga tanim mga guys. So ang tagal din bago ito nataniman kasi nga po 'di ba ang haba ng ating um, tag-init. So ngayon ang saya-saya kasi meron na namang tanim si Lolo na palay. So after three months, Uh, mag-ano na naman, mag-harvest na naman si Lolo mga guys. So make sure natin na makuha natin yun kasi nga po, di ba, ang ganda. <laughs> Ang ganda ng ano, ng uh, lugar dito mga guys. So ito po yung probinsya namin dito sa Capiz. So yung ito yung uh, usually na makikita dito sa amin mga guys, palayan, tubuhan. So meron din mga niyog pero mas marami talaga yung palay mga guys. So hope you enjoy our video for today. So let's go. Pupunta tayo dun hanggang ano, sa kabila mga guys. Kasi nga po, titingnan natin kung ano pa yung meron doon. And of course, I'll share it with you, diba? Para happy. Nako naman yan. So, natapos na pala ito mga guys sa pag ano, yung, yung meron kasi ditong mga space space, yung, yung tawag sa amin is nagasulit, oh, diba? So, yun mga guys, yung sa kay Lolo mga guys is nalagyan na nila yung kung saan yung may mga space dyan, diba? Kasi hindi talaga maiwasan yung mga guys pag nag-ano ka, pag nag, uh, tawag nito, pag nag, um, direct, yeah, direct tawag, diba? Direct ng palay, yung nagwiwisik ka ng palay niya para tumubo sila, diba? Yung pag-uumpisa ng pagtanim, hindi talaga maiwasan na merong uh, mga space, diba? Kasi minsan may mga ano siya, may mga tubig, no? Hindi, hindi maiwasan na umulan, kaya yon. Yung iba nawawala doon sa kanilang mga kanilang uh, pinaglalagyan pag direct. Nako naman yan, ang hirap mag-explain, ano ba yan? So nandito na kami pala sa may ano, nakarating na kami dito, no? So meron na nakita si Mahal na mangga. So may malaking mangga dito mga guys na makikita dito sa tabok. Tabok na, tabok kasi yung tawag namin dito kasi nga 'di ba, pupunta ka pa sa kabila bago ka makarating. <laughs> So kailangan talaga tabukin mo. <laughs> Tabukin, ano ba yan? Ano pa tawag dun? Yung puntahan mo talaga, 'di ba? Ano tawag dun? Tabukin. Basta sa tabok ah. Wow, ah. Kadto na lang kamo di para maintindihan tang tabok ba. So, yun mga guys. So, yung may mayroon dito mga guys, malaking puno ng mangga. So, yun, yung mga bunga niya is late na nga ito eh. Kasi yung ibang mangga dito mga guys is uh, naubos na yung mga bunga. So, ito, huli dito na ano, na hinog yung bunga niya. So, na, nahuhulog yan sila mga guys pag malakas yung hangin. Kusa na lang yan nalalaglag. Ah, diba? Wala nang kahirap-hirap kunin kasi nga po, hangin lang ang katapat nila. Mahuhulog na sila. O M G.
Yun pa lang mga guys, ang aming nadaanan ni Mahal. Una-una, diba, meron pala yan, so may pilapil. <laughs> So, pagdating dito naman sa tabok is merong mangga agad. O, diba? Masarap kasi nga po, diba, maraming prutas. Kung kaya kung saan mo gusto pumunta, meron kang makakain. So, hindi ka talaga magugutom kapag masipag ka lang, diba? So, lahat ng ito is tanim ng lolo ko. Syempre, masipag yung lolo ko. <laughs> He is eighty-two years old, pero thanks God kasi nga po, diba, malakas pa rin yung lolo ko. Kaya pa magtrabaho sa ano mga guys, sa palayan. Ako naman yan. So dito po, meron pa ditong uh, bunga ng mangga. O, nakita na Angelou, sobrang laki. Char. <laughs> So itong mangga nito mga guys is a Japanese mango nga po pala. Hindi siya ano, Hindi siya Carabao mango ha, hindi rin siya uh, um, Indian mango, nako naman, kundi taga Japan ito mga guys. <laughs> So yung ano niya nito, yung uh, yung laman niya kasi mga guys, pag nahinog siya is, yes, matamis siya, sobrang tamis niya, pero ano siya, maraming buhok. <laughs> Buhok. Tawag ni man, uganot bala, yung sa ano niya, sa buto niya. Yun mga guys. So, ngayon lang kayo nakarinig ng mangga na maraming buhok, char. So, yun mga guys, no, ang kulit na Angelo talaga. Marami pa tayong makikitang prutas dito mga guys kasi maraming tanim si Lolo. Merong saging, may rambutan, may lanzones, may marang, di ba? So, madadaan natin mamaya kung ano yung makikita natin dyan. So, of course, maraming puno, di ba? Kaya malamig yung ano dito sa loob mga guys. Kahit ano siya, kahit marami siyang uh, puno, di ba? Walang halos na ano, na tawag nito? Walang halos na init sa loob, kaya medyo malamig-lamig dito sa loob mga guys. Kahit yun nga lang, maraming lamok, char. So yun, naka-uniform kami ni Mahal papunta dito mga guys para naman iwas kate mamaya paglabas. Nako naman. So yun mga guys, kasi nga po, oh, kailan nga kami dito huling nakapunta? Matagal-tagal na rin. Kasi si Mahal, uh, ngayon lang din umuwi, no? So sulitin natin habang may kasama tayo gumala-gala dito mga guys. Kasi ito naman yung uh, gusto namin puntahan eh, mag-explore dito sa labas mga guys. Yun, so lagi naman tayo sa bahay, naglilinis ng bahay, nag-aayos. So ngayon, iba naman yung gawin natin para naman hindi, hindi naman always ganun lang, 'di ba? So mag-explore din tayo dito sa ibang uh, parte, 'di ba? So yun mga guys, after nito dito, pupunta na kami dun sa kabila. So maghahanap nga kami ng labong. Meron dito mga guys na labong, pero ayaw namin ng talagang butong, yung butong na ano ba. So gusto namin is dalusan. Ewan ko anong tawag niya sa inyo, basta dalusan sa amin mga guys, bahala kayo dyan. So yan po yung sinasabi ko na malaking mangga, yeah, diba? Malaki talaga siya, no? So sorry dahil madilim siya, but yan po yung mangga, yung uh, ang yung puno ng mangga na nahuhulog dyan yung mga bunga, char. So yun po, and of course, oh, diba, si Mahal enjoy siya, no? So mamaya dadaanan namin yan yung mga napulot niyang ano, kasi nga po bagong ano lang din, bagong bagong uh, bagong pitas lang, no, from the puno, no, kasi nga po pag mahangin siya nahuhulog. Kasi pag umaga mga guys, maraming mga bata dito na pumupunta, kumukuha sila ng ano, ng mga bunga na nahuhulog, o, diba? So punta tayo sa kabila, punta na tayo doon sa kabila. Ano ba yan? Parang parang ano, parang hinahabol ako ng aso mga guys. Sorry, pasensya na po kayo. So I hope you understand understand me. <laughs> Nako naman yan. So ito po yung, yung ano, yung butong, ito yung sinasabi ko na butong. Yan yung maraming ano, yung sobrang katiba.
Yun nga.
O, diba? O, ayan, meron na. So pag maulan mga guys, talagang tumutubo sila mga guys.
Pero ito pa rin siya.
So doon kami pupunta sa kabila kasi yung ano dito, yung butong na ito mga guys, yung tawag nito, yung Hindi yung kawa, kasi iba sa amin yung kawayan yung may tinik eh. So ito butong yung tawag sa amin. So maraming, uh, maraming tambo yung butong, oh, di ba?
Where is Mahal?
Ilong, ilongga, hiligay nun yun mga guys sa tambo sang butong.
Hindi talaga natatakot si Mahal.
So hindi kami magkuha sang tambo sang butong kasi nga po yung kukunin namin is tambo sang dalusan yon. So ito po O M G, di ba? Ang ganda. Oh, meron pala ditong ano, maraming mga bulaklak, oh, di ba? Dati nung mga bata kami, mahilig kami kumuha nito mga guys, tapos nilalagay namin sa altar. <laughs> Ah, diba? Ang ganda ng bulaklak. Pati naman mga bulaklak mga guys is namumulaklak na rin. Pero nung dati, nung tag-init, kawawa din sila mga guys, diba? So, ngayon, oh, parang ang lusog-lusog ng mga bulaklak na ito mga guys. Ang dami, nakakaaliw naman tingnan, oh. So, yarn, diba? Punta pa tayo sa kabila mga guys. Tingnan natin kung ano pang meron doon mga guys. Kaya lang si Mahal parang iniwan na yata ako dito mga guys. So, ako kasi honest na ano dito, na stranded ako dito sa mga bulaklak na ito. Kasi nga po na-amaze talaga ako mga guys. Ah, diba? Unexpected naman na marami pala ditong bulaklak. Oh, na tumubo pa. Akala ko namatay na ito nung tag-init. So, let's go. Sana kaya si Mahal, O M G. Malapit na tayo mga guys sa puno ng dalusan na sinasabi ko. So, si Mahal siguro nandun na. So, pupunta na lang din ako doon, no? Kasi nga alam ko din kung saan yun. <laughs> So, ito po, ah, ah, diba? Ang dami talaga ng mga bulaklak na ito mga guys, as in. So, meron pa pala dito mga pinya. And of course, diba yung saging na sabi ko. Tapos may mga langka din dito mga guys, sa gubat na ito, O M G. Hindi ka talaga magugutom dito mga guys kapag namunga silang lahat, O M G talaga. So, ayun na si Mahal, no? Ang layo na ni Mahal. Kaya, uh, puntahan na natin siya. O yan, alam nyo ba yan yung kulitot? O, ginugulay din yan mga guys. Akala nyo ha. Sa inyo ba ginugulay nyo rin yan? At ito yung pinya na sinasabi ko mga guys. O, diba? Yung, yung pinya na yan mga guys, it's is native siya mga guys. So, tumutubo lang talaga yan siya. Parang ano, yung wild na pinya, no? So, meron din ba sa inyo yan? So, for sure, meron din yan sa inyo sa mga gubat mga guys na tumutubo. So, nandito na tayo mga guys. Sa sinasabi ko, na dalusan mga guys. So, ayun na si Mahal. Punta na siya doon sa may puno. So,
Pupunta na rin tayo doon mga guys para makapagsimula na tayo kasi mamaya pag umuwi tayo mainit na po. So mainit na rin pag tumawid doon sa Pilapil, O M G.
I'm sorry, it's time's up na pala. So, next video na lang yung labong, O M G. It's a prank. So, thank you so much for watching mga guys. See you next time. And of course, hope you enjoy my video for today. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Thank you so much everyone. See you around. God bless us all. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Angelou Singko Vlogs. Mabuhay po kayong lahat hanggang gusto nyo. Char. So, bye-bye na and love you all mga guys.
If I should die before I wake, it's 'cause you took my breath away. Losing you is like living in a world with no